Minsan ba sa iyong pagtulog, nangangarap ka ba na sana pagising ko ay mayroon akong mahawakang kambyada di honor? Oh!
Natutuwa lang ako, idol, kasi napaakyat ako sa iyong live.
Natutuwa ka sa aking live o gusto mo lang talaga makahanap ng jowa?
<laughs> Kaya lang, makakahanap pa kaya ako, idol?
Depende, ate, kung mamasa-masa pa.
<laughs> Hoy, mamasa-masa pa, idol naman. Diyos ko.
Mami King Ray, sa edad na 95, ikaw pa ya single na pa?
<laughs> Oo, idol naman. Ano, 16 years na ako na ano, na byuda.
Ah. So, totoong 95 anyos ka talaga?
Ay, hindi naman, idol. Grabe naman, sa tingin ko, hindi pa naman eh. Hindi pa naman eh. Malapit na lang siguro mag-95.
Ay, so 89 ka na ngayon.
<laughs> Ay, naku, salamat talaga. Salamat, idol.
Bakit ka naman nagpapasalamat, Mami? Hindi ka pa naman nakahanap ng jowa.
Hindi. <laughs> Kasi napaakyat ako diyan sa iyong ano, sa iyong live. Sa daming nagre-request, ako ang umakyat, ako naakyat.
Wala naman kasi akong choice. Akala ko kasi maganda yung sa profile picture.
<laughs>
Pero nagulat ang mundo, Mami King Ray. Kasi hindi lang maganda ang aming nasilayan, kundi isang diyosa.
Diyosa talaga? Hindi naman ako diyosa. Hindi ako diyosa, idol.
Diyosa ng tribong Mamanwa.
<laughs>
Ano bang nagustuhan mo sa ating programa, Mami King Ray?
Eh, masaya. Masaya talaga, idol. Kahit na yung natutulog ka, pag nakita mo yung, nakita yung iyong live, talagang mapapatawa ka, ano ka, magugulat ka, masaya. Ako, nasasayahan ako pag yan ay pinanonood sa iyong ano, sa iyong live.
Ay, wow.
talagang
Wow. Kitang-kita naman sa nipis ng iyong mga kilay na masayang-masaya ka talaga.
Talaga.
Di ba sabi mo kanina, Mami King Ray, ikaw ay nag-lipstick? Bakit, anong nangyari? Bakit violet yung lipstick mo?
Lipstick ko talaga. Ganito talaga ang lipstick ko, idol. Hindi yung mapula, hindi yun ano, ganyan talaga ang lipstick ko.
Naku. Nung huli akong nakakita ng ganyang kulay ng lipstick, kinilabutan ako.
Yes po. Bakit naman po? Bakit, idol?
Alam mo, Mami, kung saan ko ba nakita yung babaeng ganyan ang kulay ng lipstick? Doon sa lamay.
Akala ko doon na yung nakahiga doon sa ano. Doon na yung nakahiga ba? Yung nakahiga na doon.
Naku.
Di ba?
Oo, ganun na ganun talaga, Mami, ba? Ganun. Yung bagong imbalsa mo, Mami, tapos may ganyang kulay na lipstick.
Wala. Hindi na ako magli-lipstick ng ganito talaga.
Mami, maganda yung kuan, yung pulang-pula talaga sa Mami. Kasi ang sabi nila, kapag mamula-mula ang iyong labi, mamula-mula din daw ang iyong banga-banga.
<laughs> Mayulit, mayulit pa. O, di ba?
Ay, naku, pangit yan, Mami.
Bakit?
Alam mo ba, Mami, ang kulay ng mga violet ay para lang yan sa mga amoy lupa.
<laughs>
Mami, dapat kapag pulang-pula ang iyong labi, ibig sabihin parang nangungusap ang iyong mga mata at saka mga labi. Ay, alam ko na kung anong ilagay mo sa lipstick mo.
Ano, uling?
Yung kwan, pentel pen.
<laughs>
Di ba may pula naman na pentel pen?
Wala na, hindi ko alam pa. Ay, ko alam, idol. Basta ako masaya kasi naakyat ako sa live ng idol ko.
Wow, so ibig sabihin, Mami, pinaghandaan mo talaga ang ating pagkikita ngayong gabi.
Talaga.
Kaya pala tinudo mo na talaga ang pormahan mo ngayong gabi, Mami.
<laughs> Hindi. Sadya akong ganito pa. Idol, ganyan, ganito talaga ako. Kahit na hindi ako maganda, kahit na ano, talagang ganito na lang talaga.
Oo, so paano tayo makabihag ng puso ng ating mga kalalakihan ngayon? Eh, wala naman silang nakikitang irigasyon na.
Maliit lang.
So wala na silang aakyating Mount Matutoy niyan.
Di bali walang aakyatin eh kung sa baba naman. Oh, di ba?
Marabong.
Malaki.
<laughs> Ibig sabihin, matatalbugan mo na si Mami muna ang tinaguriang reyna ng tilapia. Ilang taon ka na talaga ngayon?
Ako 60 na ako, idol.
Wow, 60 ka pa lang?
Oo, 60 pa lang ako.
Eh, bakit parang 20 anyos ka nang napasma?
<laughs> Idol na. Oo, kahit na hindi na ako maghanap ng ano, basta makita ka, idol. Hindi na ako maghanap ng mga lalaki-lalaki diyan, basta makita kita, basta maka-join ako. Okay na ako, masaya na ako.
So wala na sa iyong bokabularyo na mabuksan pang muli ang iyong banga-banga?
Nag-aasam-asam din ako, idol. Asam-asam ko din na mabuksan-buksan sana din ang aking banga-banga. Kaya lang natatakot ako kasi 16 years na, baka mamaya ano pang mangyari sa akin pag nabuksan ang banga-banga ko.
Mahemorrhoids ka?
<laughs>
Ang pinakamalala doon, makumbulsyon ka nang wala sa oras.
<laughs> Hindi, hindi, idol, baka ako'y mag-lock. Baka mag-lock. Nakakatakot biglang mag-lock. O, di ba? Pag nag-lock, senior ka na, Ma-hospital ka pa.
Naku, Mami.
O.
Mami, bago mo papasukin ang Gwardiya Sibil sa iyong dambana ng kagitingan, painumin mo muna ng sangkatutak na grasa.
<laughs> Bakit pa? Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, idol. Wag nang painumin.
So wala wala ka na, Mami, wala ka nang nararamdaman na init kung baga.
Wag nang May baka meron pa akong mararamdaman. Pero pag wala, wala na siguro.
Ah, okay. Minsan ba sa iyong pagtulog, nangangarap ka ba na sana pagising ko ay mayroon akong mahawakang kambyada di honor?
<laughs> Siyempre, siyempre naman, idol. Minsan inasam-asam ko din yung makahawak.
Makahawak lang ba o makapasok?